Hello mga kalukban, so meron po ako dito ngayon na napakagandang naservisan dito sa Los Baños mga kalukban. So resort po siya mga kalukban, ang pangalan MAMIZU Resort. So sa mga nais mag ano po dyan, magpalamig, gusto maghanap ng magandang place na paliliguan na resort, ito po mga kalukban, napakaganda po tong resort na to. Marami siyang CR, napakaganda ng CR pa mga kalukban. So ito po, nasa baba po tayo ngayon sa ground floor po mga kalukban. So sa mga nais mag swimming dyan, magpalamig, so search nyo lang po dito sa Los Baños, Laguna, itong MAMIZU Resort mga kalukban. So nakita nyo naman po, pagkaganda-ganda po niya, no? Napakaganda ng upuan at meron silang flat screen TV na napakalaki na 65 inches. Ayan po yung swimming pool dyan mga kalukban. So dyan sa baba mga kalukban, isa po ang kwarto po mga kalukban. At meron siyang CR na isa. So aakyat tayo ngayon sa second floor mga kalukban. Ayan po, meron po siyang bilyaran. Sa mahilig dyan mag-billiard, so ayan po, pwede po kayo mag-billiard. So ito po yung CR po mga kalukban. Dalawa po ang CR dito sa second floor. At dalawa din po ang kwarto. Puro po dyan aircon mga kalukban, pagkaganda-ganda po. So sa mga gusto po mga kalukban, mag-message lang po kayo sa kanila, MAMIZU Resort. So hindi po to pinapromote sa akin, naservisan ko lang po to mga kalukban dito sa Los Baños. So makita niyo po mga kalukban, pagkaganda-ganda, pati yung mga paligid po nila.